Saan na naman kaya galing tong mga Mars si Inday oy? Ah, bitaw mga Mars, akong gikuhaan si Mama o si Papa ng maintenance nila mga Mars oy.
Wow.
Hindi nyo na naitatanong mga Mars, mabait kasi ako. Hindi nyo na itatanong mga Mars, marami kasi tayong propesyon. May abogado, may nurse, may doktor. Pag-aralan ko pa nga mga Mars ang pagtatawas. Ay, ewan ko na lang mga Mars kung hindi pa tayo nito yumaman sa ating mga propesyon. May sako man sana akong dala mga Mars na bag. Bakit hindi ko na ilagay ang bit-bit-bit-bit ko na yan, oy? Ito na nga mga Mars, binigay ko na nga. Suko para ba si Mama kay kulang kuno ang iyaha, oy?